Magandang araw sa inyong lahat at lalo't higit sa ating gurong tagapagturo, Ginoong Vince Marasigan. Ako si Realyn C. Pioy mula sa Departamento ng Filipino at sa pagkakataong ito ay hayaan niyong ibahagi ko sa inyo ang aking inihandang pananaliksik na pumapatungkol sa kahalagahan ng pagtuturo ng panitikang Filipino sa paglinang ng kultura at kasaysayan ng Pilipinas ayon sa pananaw ng mga ikalabing dalawang baitang ng Quezonian Educational College Incorporated taong panuruan dalawang libo at dalawampu't apat hanggang dalawang libo at dalawampu't lima. Ang pagkilala sa isang bansa ay hindi lamang nasusukat sa laki ng kanyang lupain o dami ng kanyang mamamayan. Mas higit itong nakikilala sa pamamagitan ng kultura, kasaysayan, wika at pagkakaisa ng mga taong naninirahan dito. Ang tunay na pagkilala sa isang bansa ay makikita sa diwa ng kanyang mamamayan, sa kanilang paniniwala, tradisyon at sa paraan ng kanilang pakikitungo sa isa't isa sa mundo. At sa isang daigdig na binubuo ng iba't ibang lahi, kulay at paniniwala, ang bawat bansa ay may natatanging pagkakakilanlan. Ngunit paano nga ba tunay na nakikilala ang isang bansa? Marahil ang unang naiisip ng marami ay ang watawat, pambansang awit o mga simbolo ng kapangyarihan. Subalit ang tunay na pagkilala sa isang bansa ay higit pa sa mga pisikal na palatandaan. Ito ay nasa puso ng kanyang mamamayan at sa yaman ng kanyang kultura at kasaysayan. Sa kasaysayan ng bawat bansa, mahalagang papel ang ginagampanan ng panitikan bilang tagapagsalamin ng damdamin, kaisipan at karanasan ng kanyang mamamayan. Ang panitikan ay isang mahalagang sangkap sa paghubog ng kamalayan, kultura at pagkakakilanlan ng isang bansa. Ito ay nagsisilbing salamin ng lipunan at tagapag-ingat ng mga karanasang pangkasaysayan, pananaw at pagpapahalagang nag-uugnay sa nakaraan, kasalukuyan at hinaharap. Sa pamamagitan ng panitikan, naipapahayag ang kolektibong damdamin ng mga mamamayan, nailalahad ang mga suliraning panlipunan at naipapasa ang mga mahalagang elemento ng kultura at tradisyon mula sa isang henerasyon patungo sa susunod. Ang panitikan ay itinuturing na kaluluwa ng isang bayan, salamin ng damdamin, kaisipan at karanasang kolektibong pinagdaanan ng kanyang mamamayan. At sa pamamagitan ng panitikan, naitatala at naipapasa ang mga mahahalagang aral ng kasaysayan, kultura at kaugalian mula sa isang henerasyon patungo sa susunod. Ito ay hindi lamang isang sining ng salita, kundi isang matibay na haligi ng pambansang pagkakakilanlan. Sa bawat tula, kwento, dula o sanaysay, nabubuhay ang diwa ng bayan at napapanday ang kamalayan ng kanyang mamamayan. Kaya't sa isang makabago at mabilis na umuunlad na mundo, ang pagpapahalaga sa panitikan ay hindi opsyonal, kundi isang responsibilidad, isang pagkilala ng wika, alaala at karanasang nakapaloob dito ang siyang bumubuo at bumubuhay sa isang bansa. Ayon naman kay Smith, dalawang libo at labing siyam.
Ang panitikan ay isang salamin ng kultura at kasaysayan ng isang bansa. Sa kanyang pag-aaral, binigyan diin niya na ang pagtuturo ng panitikan sa mga paaralan ay hindi lamang naglalahad ng mga kwento, kundi nagpapalawak ng kaalaman tungkol sa mga tradisyon, paniniwala at mga karanasan ng mga tao sa isang lipunan. Mahalaga ang panitikan sa pagbuo ng pambansang identidad dahil dito nakikita ang mga pinagmulan at mga pangyayaring humuhubog sa isang bansa. At bilang mananaliksik, ang pag-aaral na ito ay isinagawa bilang pagsasaalang-alang sa kahalagahan ng pagtuturo ng panitikang Filipino kaugnay sa paglinang ng kultura at kasaysayan sa Pilipinas, partikular na sa kanilang pagpapahalaga at paghubog bilang mga mag-aaral ng Quezonian Educational College Incorporated sa bayan ng Atimonan, Quezon, at upang suriin din ang mga bagay na dulot ng pagpapahalaga sa panitikang Pilipino, hindi lamang sa usapin ng wika o sining, kundi bilang makapangyarihang kasangkapan sa paghubog ng makabayan, mapanuri at makataong mamamayan. Sa pamamagitan ng mga mekanismo, ang mga alalahanin ng mga magiging kahalagahan nito sa mga mag-aaral ay tatalakayin. Titignan rin ang mga salik na maaaring nakakaapekto sa malalim na kamalayan ng mga mag-aaral sa kanilang pagka-Pilipino, maging sa pagpapahalaga ng sariling identidad, wika at kultura. At para sa layunin ng pag-aaral, ang pag-aaral na ito ay mahalaga upang lubos na malaman ang kahalagahan ng pagtuturo ng panitikang Filipino sa paglinang ng kultura at kasaysayan ng Pilipinas ayon sa pananaw ng ikalabing dalawang baitang ng Quezonian Educational College Incorporated taong panuruan dalawang libo at dalawamput apat hanggang dalawang libo at dalawamput lima. Partikular nitong hinahanap upang malaman ang mga sagot sa mga sumusunod na katanungan. Ano nga ba ang kahalagahan ng pagtuturo ng panitikang Filipino sa paglinang ng kultura at kasaysayan ng Pilipinas ayon sa pananaw ng ikalabing dalawang baitang ng Quezonian Educational College Incorporated taong panuruan dalawang libo at dalawamput apat hanggang dalawang libo at dalawamput lima batay sa mga sumusunod na salik? Una, isa tuldok isa, pagpapahalaga sa pagka-Pilipino. Isa tuldok dalawa, paglinang ng kamalayang kultural. Isa tuldok tatlo, kalagayan ng pagpapatibay sa pambansang identidad. Isa tuldok apat, mga pagbabagong kinakaharap sa pagtuturo dahil sa makabagong panahon. At isa tuldok lima, ang kakayahang magpanatili ng kasaysayan at kaugaliang Pilipino. Partikular din itong hinahanap upang malaman ang sagot sa mga sumusunod na katanungan. Alin sa mga sumusunod na salik ang may pinakamataas na pagsang-ayon at alin sa mga sumusunod na salik ang may pinakamababang pagsang-ayon sa kahalagahan ng pagtuturo ng panitikang Filipino sa paglinang ng kultura at kasaysayan ng Pilipinas ayon sa pananaw ng ikalabing dalawang baitang sa paaralan ng Quezonian Educational College Incorporated taong panuruan dalawang libo at dalawamput apat hanggang dalawang libo at dalawamput lima. Kasunod naman natin ay ang batayang konseptual, kung saan makikita sa presentasyon ang kaugnayan ng malayang baryabol at hindi malayang baryabol sa kahalagahan ng pagtuturo ng panitikang Filipino sa paglinang ng kultura at kasaysayan ng Pilipinas ayon sa pananaw ng ikalabing dalawang baitang ng Q E C I taong panuruan dalawang libo at dalawamput apat hanggang dalawang libo at dalawamput lima. Ang konseptual na balangkas o conceptual framework ng pag-aaral ay ginamitan ng malayang baryabol at hindi malayang baryabol. Inilahad ng malayang baryabol ang mga respondante na tagatugon sa pananaliksik. Samantala, ang hindi malayang baryabol naman na makikita sa kanang kahon ay ang kahalagahan ng pagtuturo ng panitikang Filipino sa paglinang ng kultura at kasaysayan ng Pilipinas batay sa mga salik na isa tuldok isa, pagpapahalaga sa pagka-Pilipino, isa tuldok dalawa, paglinang ng kamalayang kultural, isa tuldok tatlo, kalagayan ng pagpapatibay sa pambansang identidad, isa tuldok apat, mga pagbabagong kinakaharap sa pagtuturo dahil sa makabagong panahon, at isa tuldok lima, kakayahang magpanatili ng kasaysayan at kaugaliang Pilipino. Ang pag-aaral din na ito ay mahalaga upang lubos na maintindihan at malaman ang mga kahalagahan ng pagtuturo ng panitikang Filipino sa paglinang ng kultura at kasaysayan ng Pilipinas. Mahalaga rin na pag-aralan ang pangapanitikan dahil dito na ipapasa ang mga kaugalian, paniniwala, wika at tradisyon ng mga Pilipino mula henerasyon sa henerasyon, at ang ilan sa mga sumusunod dito ay ang kahalagahan ng pag-aaral. Una ay ang mga namumuno sa paaralan. Sa pamamagitan ng mga datos na nakalap ng mananaliksik, ang pag-aaral na ito ay makatutulong upang magbigay ng impormasyon sa pananaw ng mga namumuno ng paaralan hinggil sa pagpapahalaga ng panitikang Filipino sa Pilipinas. Kaya't ang pagtutok sa paglinang at pagpapayabong dito ay isang mahalagang bahagi ng edukasyon. Ikalawa naman ay sa mga guro. Sa pamamagitan ng mga datos na napili ng mananaliksik, ang pag-aaral na ito ay nakatutulong upang matutukan ang pagpapahalaga sa panitikang Filipino at matuto ang mga guro ng mga bagong estratehiya kung paano mas palalawakin ang pagtuturo ng mga praktikal na kasanayan. Ikatlo ay para sa mga magulang. Makatutulong ang pag-aaral na ito upang magkaroon ng karagdagang kaalaman ng mga magulang kung paano sila makatutulong sa pag-develop ng mga kakayahan ng kanilang anak. Um, ito ay magiging mahalaga sa kanilang sarili at sa personal na buhay. Sa pamamagitan din nito, mas nauunawaan nila ang sariling pagkatao at identidad bilang isang Pilipino. Ang pag-aaral din na ito ay mahalaga sa mga mag-aaral dahil ito ay makatutulong sa pagkatuto ng mga mag-aaral kung saan ang panitikang Filipino ay magbibigay ng paglinang sa kanilang pagmamahal sa bayan. Sa pagbasa ng mga akdang tumatalakay sa kasaysayan, pakikibaka at kultura ng Pilipinas, nahuhubog ang malasakit ng mga mag-aaral sa kanyang bansa at sa kapwa.
Ikalima ay para sa mga mananaliksik. Ang pag-aaral ng panitikang Filipino ay mahalaga hindi lamang sa mga mag-aaral kundi lalo na sa mga mananaliksik dahil ito ay isang mayamang batis ng mga kaalaman, karanasan at kultura. Ang mga akdang pampanitikan ay salamin ng buhay, damdamin at pananaw ng lipunang Pilipino. Ika-anim ay sa mga kasunod na mananaliksik. Ito ay magsisilbing kaugnay na pag-aaral para sa mga susunod na mananaliksik para sa hinaharap. Para naman sa Kabanata Ikatlo o Metodolohiya at Pamamaraan, sa disenyo at metodo, gumamit ang mananaliksik ng pamamaraang deskriptibo dahil tumatalakay ito sa kung ano ang aktwal na umiiral sa kasalukuyang kalagayan, gawi at sitwasyon ng mga pangyayari. Para naman sa kasangkapan sa pangangalap ng datos at paraan ng pangangalap ng datos, meron tayong primarya at sekundaryang datos. Sa primaryang datos kung saan gumamit ang mananaliksik ng limbag na talatanungan at sa sekundaryang datos ay ang pagkuha sa silid-aklatan at internet. Para naman sa sampling, gumamit ang mga mananaliksik ng purposive sampling. Sa paglalapat ng estatistika na treatment ng mga datos, gumamit ang mananaliksik ng weighted mean upang malaman ang bahagdan ng kasagutan sa bawat tanong. At ang formula ng weighted mean ay weighted mean, katumbas, apat bilang ng mga tugon, dagdag tatlo bilang ng mga tugon, dalawa bilang ng mga tugon, dagdag una bilang ng mga tugon, at ihahati sa kabuoang bilang ng mga tugon. Ang disenyo ng sampling at paraan sa pangangalap ng datos ay kagaya ng nabanggit ay ang limbag na talatanungan. Ito rin ay ibabase sa Likert scale kung saan ito ay naglalaman ng lubos na sumasang-ayon, sumasang-ayon, di sumasang-ayon at lubos na hindi sumasang-ayon.
Narito naman ang mga inihandang tanong. Una, ano ang research gap ng iyong pananaliksik? Ang pangunahing research gap ng pananaliksik na ito ay ang kakulangan ng empirical na pag-aaral na sumisiyasat sa aktwal na epekto ng pagtuturo ng panitikang Pilipino sa paghubog ng kamalayang pangkultura at pangkasaysayan ng mga mag-aaral. Bagamat may mga umiiral na na literatura na tumatalakay sa kahalagahan ng panitikan, kaunti lamang yung mga nakatuon sa interconnection nito sa paglinang ng identidad bilang Pilipino sa konteksto ng edukasyon. Dahil ayon kina Lumbera, dalawang libo at Almario, dalawang libo at siyam, ang panitikan ay hindi lamang naman kasangkapan sa pagpapahayag, kundi isang buhay na salamin ng kasaysayan at kultura. Um, gayunpaman, hindi sapat ang pagtalakay sa klase kung walang konkretong pagtutok sa kontekstualisadong pagtuturo sa na nakaangkla sa karanasan ng kabataang Pilipino ngayon. Ipinapakita ng research gap na ang pangangailangang palalimin pa ang pedagogical na ugnayan ng panitikan sa kasaysayan at kultura upang makabuo ng mas epektibong kurikulum.
Ikalawang tanong, paanong ang rekomendasyong mabubuo mo ay kapaki-pakinabang sa totoong buhay? So, ang mga rekomendasyong mabubuo sa pananaliksik ko ay magiging kapaki-pakinabang sa tunay na buhay, lalo na sa larangan ng edukasyon. Una, ito po yung magsisilbing gabay para sa mga guro ng Filipino sa pagbuo ng mga makabuluhang leksyon na hindi lamang nakatuon sa anyo ng panitikan, kundi pati na rin sa nilalaman nitong magpapayabong sa kamalayang Pilipino. Pangalawa, makatutulong din ito sa curriculum developers at educational policy makers sa pagrepaso ng mga kasalukuyang curriculum upang isama yung mga estratehiyang higit na magpapalalim ng appreciation ng mga estudyante sa kanilang pinagmulan. At panghuli, magiging kapaki-pakinabang, pakipakinabang din ito sa mga mag-aaral mismo dahil maaaring magbunga ito ng mas mataas na antas ng pambansang identidad at kamalayang panlipunan. So halimbawa nga sa pananaliksik nina Sevilla at Alarilla, dalawang libo at labing lima, napag-alaman na ang mga estudyanteng may exposure sa panitikang lokal ay mas malaki ang tsansa na magkaroon pa ng mas malasakit o malasakit sa kasaysayan at panlipunang isyu ng bansa. Ikatlong tanong, anong dahilan bakit itong paksa ang iyong napili? Pinili ko ang paksang ito dahil naniniwala ako na ang pagtuturo ng panitikang Pilipino ay may mahalagang papel sa pagbuo ng isang makabayang mamamayan. At syempre, sa gitna ng globalisasyon at patuloy na impluwensya ng mga banyagang kultura, kinakailangan nating pagtibayin ang pundasyon ng ating pagka-Pilipino. Ang panitikan bilang tagapag-ingat ng ating kasaysayan at kultura ay nagsisilbing tulay ng kabataan sa kanilang pagkilala sa sarili at maging sa ating bayan. Sinabi rin ni Villanueva dalawang libo dalawampu't dalawa na ang panitikang Filipino ay may mahalagang papel sa pagbuo at pagpapatibay ng pambansang identidad, lalo na sa panahon ng makabagong teknolohiya at globalisasyon. So alam naman natin na napaka-rampant o kilala na ang paggamit ng teknolohiya at may mga ilang kabataan na nalilimutan niya nga. Kaya kagaya ng sinabi ni Villanueva, binanggit niya na sa pamamagitan ng mga makabagong pamamaraan ng pagtuturo tulad ng digital storytelling, nagiging mas epektibo yung pagpapalaganap ng kultura at kasaysayan ng Pilipinas sa mga kabataan. At ang ganitong mga makabagong paraan ay nakatutulong upang mapanatili ang interes ng mga estudyante sa kanilang sariling panitikan at syempre mas mapalalim ang kanilang pagmamalasakit sa kultura at kasaysayan ng bansa. Ikaapat na tanong, paano mo masisiguro ang balidad at reliabilidad o reliability ng datos na iyong makukuha?
Siyempre, upang masiguro ang balidad ng datos, titiyakin kong ang mga instrumento tulad ng talatanungan ay dadaan sa content validation ng mga eksperto sa wika, panitikan at edukasyon. Gagamit din ako ng face at content validation upang matiyak na ang bawat tanong ay tumutugon sa layunin ng pananaliksik. Para naman sa reliability, isinagawa ko ang paggamit ng weighted mean upang maisaayos ang pagpapakahulugan ng mga datos. At ilalapat din ito sa Likert scale kung saan ang mga bilang na katumbas ay may kanya-kanyang interpretasyon tulad ng lubos na sumasang-ayon, sumasang-ayon, di sumasang-ayon at lubos na hindi sumasang-ayon. Ang mga respondante ng aking pananaliksik na tumutukoy sa kahalagahan ng pagtuturo ng panitikang Filipino sa paglinang ng kultura at kasaysayan ng Pilipinas ay ang mga mag-aaral sa Quezonian Educational College Incorporated na mga ikalabing dalawang baitang. Pinili ko ang mga grade five students sa halip na mga grade seven students dahil ang karan-, ang karanasan nila sa pag-aaral ng panitikang Filipino ay masasabi natin na hinog na. Kadalasan sa grade seven itinuturo ang panitikan, ngunit kapag sasabihin na natin is kahalagahan ng panitikang Pilipino, mas mainam na mga grade twelve students ang tanungin sapagkat ang dumaan na sila sa mga iba't ibang asignatura sa grade seven, grade eight, grade nine, grade ten, grade eleven. Kaya mas malalim na at kritikal ang pagpapakahulugan nila sa bawat tanong na ibibigay ng mananaliksik. Gagamitin ko rin ang purposive sampling dahil layunin kong kumuha ng mga kalahok na makapagbibigay ng makabuluhang datos batay sa kanilang karanasan at pananaw. Dahil ayon kay Patton, dalawang libo at dalawa, ang purposive sampling ay epektibo kung ang layunin ng pananaliksik ay pag-unawa sa partikular na konteksto o karanasan. Ika-anim na tanong, anong naging batayan mo upang buuin ang iyong talatanungan? So, sa pagbuo ko ng talatanungan ay nakabatay sa mga layunin ng pananaliksik o ang layuning sagutin ng mga mananaliksik. At isinaalang-alang ko ang mga sumusunod kagaya ng pagpapahalaga sa pagka-Pilipino, um, ikalawa ay paglinang ng kamalayang kultural, ikatlo ay ang kalagayan ng pagpapatibay sa pambansang identidad, ikaapat ay mga pagbabagong kinakaharap sa pagtuturo dahil sa makabagong panahon, ikalima ay ang kakayahang magpanatili ng kasaysayan at kaugaliang Pilipino. Dahil ang paksang ito ay may kaugnayan sa kahalagahan ng pagtuturo ng panitikang Pilipino na nais ng mananaliksik na masagot ng mga respondante. Sinuri ko rin ang mga naunang pananaliksik at existing survey tools upang makabuo ng mga item na valid at relevant. Tiniyak ko na ang bawat tanong ay tumutugma sa isa o higit pang tiyak na layunin ng pag-aaral upang masiguro ang construct validity.
Ikapitong tanong, paano ka pumili ng literatura at pag-aaral? Sa pagpili ng literatura, isinagawa ko ang sistematikong pagsusuri gamit ang mga academic databases tulad ng Google Scholar, mga research education, at mga iba pang thesis mula sa Scribe. At ang pamantayan ko sa pagpili ay yung may kaugnayan ng may kaugnayan sa paksa kong pananaliksik at may reputasyon ang mga akda at mga institusyon, may taon ng mga publikasyon at mas pinili ko yung mas bago, at theoretical at methodological ang kontribusyon sa pag-aaral. Mas binigyang halaga ko din ang mga pananaliksik na may lokal na konteksto upang higit na masalamin ang kasalukuyang sitwasyon ng pagtuturo ng panitikan sa Pilipinas. At ikawalong tanong, ipaliwanag mo kung paano mo bibigyang interpretasyon ang mga datos. So, ang interpretasyon ng datos ay nakabatay sa uri ng impormasyong makakalap mula sa mga limbag na talatanungan. Para sa mga kwantitatibong datos, syempre gagamit ako ng deskriptibong pamamaraan tulad ng weighted mean. At syempre, sisiguraduhin ko na ang interpretasyon ng datos ay lohikal, sistematiko at nakaangkla sa layunin at tanong ng pananaliksik. At syempre, ang mga mean o weighted mean na makukuha mula sa sagot ng mga respondante ay ibabatay sa Likert scale na nasa Kabanata isa. So sa Likert scale, doon titignan kung saan papatak ang mga puntos o ang per porsyento na makukuha mula sa mga respondante. Kung saan ito ay makikita kung ito ba ay lubos na sumasang-ayon, sumasang-ayon, hindi sumasang-ayon at lubos na hindi sumasang-ayon. Ito rin ay iraranggo batay sa taas ng porsyento na nakuha nila sa sagot ng respondante. At bago magtapos ang aking pananaliksik ay nag-iiwan ako ng isang kataga na hindi lang ito kwento, ang panitikan ay kasaysayan, kabihasnan at kabuuan ng ating pagkatao. Maraming salamat sa pakikinig.